Pangunahin ang I N C sa hinihingan ng suporta ng mga kandidato tuwing eleksyon. Masaya ang kandidato pag nasama ang pangalan niya sa iboboto nila. Malungkot naman yung hindi. Meron naman ay okay lang nakasama, okay lang na hindi, lalo na yung mga nangunguna sa survey. Kaya naman inaabangan ang announcement ng iglesia tungkol dito. Ginagawa ng content, pinapanood, binabasa. May mga vloggers, content creators naman na parang ang sama-sama ng loob sa desisyon ng I N C kung sino ang iboboto ng kapatiran. Daming sinasabi. Pakialamero, <laughs> pakialamera. May medyo bata pa, may gurang na. Inaaway ang kapatiran. Meron nanggigigil, gigil na gigil. Ewan kung bakit. Kalalaking tao, eh, daig pa ang palengkerang babae na sinabunutan <laughs> ng asawa ng kapitbahay. Si kapatid naman, ayun, deadma, ngingiti-ngiti lang sa isang tabi. Yung mga vlogger na I N C naman ay meron hindi makatiis, <laughs> nanunupalpal naman. Masaya ang kapatiran na sumunod sa kaisahan, yung tunay na miyembro. Kahit sino pa man ang iboto, di na mahalaga yon. Ang mahalaga raw ay masunod ang aral tungkol sa kaisahan o unity ng iglesia sa pagboto. Yung mga hindi tunay na miyembro, nagpapanggap lang, ilan man yon, ay lihim naman na nagdadabog na parang nakalulon <laughs> ng buntis na sawa. Bubulong-bulong na parang baog na mangkukulam. Kesyo bakit daw si ganito o si ganon ang iboboto, eh hindi raw niya gusto ang hilatsa ng <laughs> pagmumukha nun. Ayaw niya raw doon, mukha raw kurikong yon yung kandidato na yon. Gusto niyang iboto sana ng I N C, eh yung kakilala niya, yung kaututang dila niya, may makukuha siya dun eh. Sa iboboto raw ng iglesia ay wala. Sana raw ay yung gusto niyang iboto ang napagkaisahan. Napakasama ng loob. May narinig pa ako na nagbanta sa sarili na hindi na raw siya sasamba <laughs> kasi nga ay hindi niya gusto ang iboboto. So kung nagkataon pala na gusto niya ang iboboto ay masaya siyang sasamba? Baka magmano pa sa pastor o sa ministro o baka mayakap pa at mahalikan si Kahuling na isang diakonesa. Baka purihin ang kapatiran sa kabaitan nila. Yung ganitong mga miyembro eh, hangal eh, spy, mapagkunwari. Ayaw mo, diwag mo. <laughs> Sino ka naman sa kapatiran? Mawawala ba ang I N C pag ayaw mo na sa kanila? Nung minsang nasamba si Ka Procopio, si Ka Kopyong, Ay nakatayo siya dahil punuan ng kapilya. Ngalay na ngalay, ngalay na ngalay siya. Samantalang ikaw ay nakaupo. Pag nawala ka ay makakaupo na siya. Naisip mo ba ang ibig sabihin nun? Isipin mo ang mensahe. Pag naisip mo ay matalino ka, pag hindi ay slightly used ka. <laughs> Yung ibang kagaya rin yan na mapagkunwari rin na miyembro ay magpo-post sa social media. Hindi raw siya susunod kasi may sarili raw siyang isip. Sus Maria Joseph, yun daw ang susundin niya. May tanong ako sa'yo, sino ka man? Naaralan ka ba, ha? <laughs> Naturuan ka ba? Nadoktrinahan ka ba? Di ba't ang isa sa itinuro sa'yo ay ang tungkol sa pagkakaisa na ginagawa sa iglesia? Halimbawa, lingap sa mamamayan, di ba nagkakaisa ang mga kapatiran dyan? Abulo yan, lalo naman. Pagsamba, clean up drive, pagtatayo ng kapilya, maraming iba pa. Kasama dyan ang pagboto. Naintindihan mo ba yon nung itinuro sa'yo? Kung oo, eh bakit kini-question mo ngayon? Kung hindi mo naintindihan noon nung itinuro sa'yo, hindi mo tinatanggap sa sarili mo, eh bakit ka nagpabautismo? Anong agenda mo, ha? Nung inaaralan ka ay patango-tango ka pa. Kulang na lang ay mag-hallelujah ka at magsisigaw <laughs> ng praise the Lord. Eh wala ka palang naintindihan. Para kang graduate ngayon sa high school na no read, no write. Ngayon, na iba sa gusto mo ang iboboto ay kung ano ang nung sinasabi mo. Social media, alam mo ba kung sino-sino ang nakakabasa ng bulagas mo na ipinopost mo sa social media? Lahat ng may access sa net, sa internet. Tuwang-tuwa ang mga kumakalaban sa iglesia. May iko-content sila laban sa kapatiran. Kaya yon ng konsyensya mo? Napupulaan ng iglesia dahil sa'yo. Yung iba namang tiwalag o tumiwalag, yung iba lang po ah, kasi may mga natiwalag din naman na bumabalik sa iglesia, nakikiusap, nagmamakaawa, gustong bumalik, siyempre umaasa. Yung iba ay gusto yatang makaganti sa I N C. Grabe ang hinanakit sa puso ng mga tiwalag na ito na kung ano-ano ang sinasabi. Kasama na yung mga kandidato na hindi nasama sa iboboto, abay biglang nagmukhang matatalino, biglang naging mga abogado, nagpapaliwanag na ng batas. Tinalo pa ang Korte Suprema ng Pilipinas. Ano na ang sinasabi? Bawal daw sa batas kagaya ng Omnibus Election Code ang ginagawa ng I N C. Ginagawang ano? Number one, Paghikayat daw sa mga miyembro na iboto ang napagpasyahan ng liderato na iboto. Pangalawa, pananakot daw sa miyembro na ititiwalag kapag hindi sumunod. Kung ikaw ang nagsasabi nito, ikaw, ikaw na kandidato na hindi nasama sa iboboto ng iglesia, ganyan din ba ang sasabihin mo kung naiboto ka ng iglesia? Sige nga. Eh di ang saya-saya mo kung naiboto ka, pupurihin mo at pasasalamatan ng iglesia. Lalo't nanalo ka, pupurihin mo ang unity vote. Eh bakit ngayon na hindi ka naisama, iba ang sinasabi mo? Ikaw naman natiwalag kung ikaw ang nagsasabi niyan, ano ang motibo mo? Masiraan ang I N C? Wasakin ang kaisahan? Mangdamay sa kamalasan mo sa buhay? O baka naman naglalaro ka ng napakaruming laro ng politiko? Para yun nga, pagbawalan ng batas ang I N C na magpatupad ng unity vote dahil nadidiskaril ang ambisyon nila na mahalal dahil hindi na iboto ng iglesia. Ganun ba yon? May nagsabi nga eh, muntik na daw siyang manalo, <laughs> sabi nung isang politiko. Kaunting boto na lang eh. Sabay sisi sa kapatiran. Bakit daw kasi yung kabila ang ibinoto ng I N C? Kung wala raw sanang unity vote gaya ng sa I N C, ay siya dapat ang nanalo eh. I N C raw ang may kasalanan. Ang lamang lang daw sa kanya nung nanalo ay one hundred twenty na boto. Baka raw yun <laughs> ang boto ng iglesia. Inis na inis ang hukluban at tikbalang. Doon tayo sa pananakot daw. Totoo ba na tinatakot ng pamunuan ng I N C na ititiwalag ang mga miyembro na hindi susunod sa kaisahan? Maling-mali at hindi totoo. Bakit naman maling-mali at hindi totoo? Mga kababayan, bakit naman ipananakot ng I N C ang pagtitiwalag? Samantalang nagtitiwalag naman talaga sila ng mga hindi sumusunod sa aral kahit hindi panahon ng eleksyon, kahit walang kinalaman sa eleksyon. Hindi po sila nananakot. Hindi pananakot ang tawag doon. Yung salitang pananakot kasi ay threat sa English, di po ba? Pwedeng gawin, pwedeng hindi. Depende. Hindi ganyan sa I N C. Ititiwalag ka talaga pag hindi ka sumunod. Hindi pananakot eh. Wrong choice of word yung nambatikos. Babatikos na lang eh, hindi pa nag-iisip ng tama.
Eto ang tanong dyan, paninikil ba yon sa karapatan ng mga kaanib sa malayang pagboto? Yan kasi ang sinasabi nitong mga nagagalit sa I N C. Sinasagkaan daw ng pamunuan ng I N C ang karapatang malayang pagboto ng mga miyembro. Bakit daw ang liderato ng simbahan ang pumipili ng kandidato tapos ay pipilitin ang mga kaanib na yun ang iboto? Pag sumuway daw ay ititiwalag. Yun daw ang bawal sa batas sa Omnibus Election Code. Dapat daw ay ang boboto ang may kalayaan na pumili ng kanyang iboboto at hindi dapat na siya ay naiimpluwensyahan ng panlabas na salik o ng sino man. Wow, <laughs> ang saya-saya. Sino naman ang nagsabi sa atin na pinipilit ng pamunuan ng I N C ang kapatiran na iboto ang napili nila na mga kandidatong pagkakaisahan? Di ba tayo ang gumagawa niyan at hindi sila? Sino ba ang namimili at nagbebenta ng boto? Tayo o ang I N C? Sino ang namimigay ng ayuda kunwari, kapalit ay ang boto? Tayo o ang I N C? Sino ba ang gumagamit ng dahas o violence at pananakot para iboto sila ng mga tao? Tayo o ang I N C? Bakit ang I N C ang pinupuna ninyo? Sinasamahan ba ng mga lider ng I N C ang bawat kaanib sa loob ng polling precinct kung saan sila bumoboto at nakatanghod ang mga ito? Tinatabihan habang bumoboto ang kaanib at minomonitor kung ang mga pangalan ng napagkaisahan ang talagang isinulat, kung nakikipagkaisa, may ganun ba? Sige nga po. Common sense kung gumagana pa. Yun ang bawal sa Omnibus Election Code. Kaya ang tuntunin ay ang bumoboto lamang ang dapat na nandoon. Habang bumoboto siya, liban na lamang sa ilang kondisyon na kailangan ng boboto ng assistance. Halimbawa, no read, no write yung boboto. Eh bay natural, kailangan niya ng aalalay sa kanya. Pwedeng magulang niya, anak niya, kamag-anak. Hindi ang ibang tao, kahit karelihiyon pa niya. Kung iglesia, ay hindi pwede na kahit kaiglesia niya ay papuntahin doon. So nasaan? Nasaan yung pinipwersa o kaya ay pinipilit? Unang-una ay bawal yan sa doktrina ng I N C, yang pamimwersa, yang pamimilit.
Malayang malaya ang kapatiran sa pagboto. Malaya silang sumunod, bunga ng pananampalataya sa kaaralan na tinanggap nila. Ang reward nun ay pananatili sa iglesia. Malaya rin sila na sumuway, bunga naman ng kawalan ng pananampalataya sa aral ng iglesia. Ang resulta naman niyan ay pagkakatiwalag sa iglesia. Yun nga raw yun eh. Yun yun eh. Ititiwalag daw kasi kapag hindi sumunod. Yun daw yung paraan ng iglesia ng pamimilit. Kaya kahit sana ayaw ng isang I N C na matiwalag, ay talagang matitiwalag siya kapag hindi siya nakipagkaisa o kaya ay iba ang ibinoto niya kaysa doon sa mga napagkaisahan ng I N C. Ito ang tanong, mali ba ang gawaing ito ng I N C na pagtitiwalag sa mga miyembro na hindi nila kaisa sa kanilang mga gawain? Tama lang po yun eh. Bakit po? Napakasimpleng intindihin. Iba ang ginagawa mo sa dapat mong gawin. Ano pa ba ang dapat gawin sa'yo? Alangan namang pumayag sila na manatili ka sa kanila. Halimbawa, bawal sa I N C ang paglalasing, pagsusugal, pagsali sa J S o Junior and Senior Prom, pagkain ng dugo, pagdalo sa piyesta, pagnininong-ninang sa binyag, pagdiriwang ng kung ano-anong event na ugnay sa gawaing pagano. Tapos yun ang gagawin mo, alangang matuwa sila sa'yo. Ititiwalag ka talaga. Nasa Biblia ba yon? Itiwalag ninyo ang masama ninyong kasamahan. Ayan ang mapapala mo. Ipapataw sa'yo yan. Sino ang may kasalanan? Sino ang masama? Ang I N C o yung miyembro na lumabag? Kayo po. Ano ang tawag po ninyo sa taong lumalabag sa batas ng tao? Mabuti o masamang tao? Di po ba masama? Eh ano ang tawag nyo sa lumalabag sa batas ng Diyos? Mabuting tao po ba yon? Masama rin po yun eh. Kaya nakalagay, itiwalag ninyo ang masama ninyong kasamahan. Tapos na ang karir mo sa iglesia pagka ganyan. Di bali, yung politiko na naging kapalit ng pagiging kaanib mo sa iglesia ay nandyan naman sa tabi mo. Pero ang tanong, hanggang kailan? Hanggang wakas? Hanggang wakas kaya ng buhay mo? Hanggang sa huling hininga? Hanggang sa ikaw ay nangangailangan, may pangangailangan, nandyan kaya siya? Ano sa palagay mo? Yung politiko mo, after three years, six years, nine years, o sabihin na natin twelve years, pwedeng pagkatapos ng mga taon na yan ay wala na yan. Eh, meron nga, baka the day after winning the election ay sunduin na yan ni Lord. <laughs> Sunduin na ni Lord. Tepok na. Saan ka ngayon pupunta?
Kung pinili mo naman ang batas ng Diyos, ano naman kaya ang pwede mong asahan? May sakit ka? Napakahirap ba sa Diyos na pagalingin ka? May problema ka sa pamilya mo? Di ba niya kaya na sa isang iglap ay mabago yan at pumabor sa'yo ang sitwasyon? Wala kang trabaho? Wala bang trabaho na maibibigay sa'yo ang Diyos? Bakit may binabanggit tayo dito na mga batas ng Diyos? Mga kababayan, ang mga kaaralan, doktrina, tuntunin, polisiya halimbawa sa iglesia ay itinuturing na mga batas ng Diyos. Hindi mo sinunod ang batas ng Diyos, mas pinili mong sundin ang batas ng tao, aalisin ka sa iglesia, ititiwalag ka. Bakit? Malalabag ng pamunuan ng I N C ang batas ng Diyos sa pagtitiwalag kapag hindi nila inalis ang masama nilang kasamahan, kapag hindi kanila itiniwalag. Kayo po, mga kababayan, gusto niyo po ba na ganito ang mangyari? Ang reward sa sumunod sa aral, sa nakipagkaisa, ay ang pananatiling miyembro. At iyon na rin ang reward sa hindi sumunod. Ganun po ba yon? Yan ang gusto natin? Ganyan ba tayo sa relihiyon natin? Ang sumunod at sumuway ay pareho lang ang pupuntahan. Anong klaseng mga relihiyon meron tayo pagka ganyan? Kanina ay may binanggit tayo na ang I N C ay hindi namimili at nagbebenta ng boto. Baka naman may magkomento dyan. E bakit sa mga nakalipas may ilang miyembro ang I N C na guilty sa pagtanggap ng pera mula sa mga politiko para sila ang iboto? Common sense po. Si Judas ba ang kabuuan ng iglesia? Ano po ang sagot nyo? Judas po ang tawag sa mga yan. Pekeng kaanib, matatakaw sa pera. Sila ang gumawa nun, hindi ang mga tunay na kaanib. Hindi ang kabuuan ng iglesia. Lalong-lalo naman, hindi ang pamunuan ng iglesia. Sila na mga tunay na miyembro ay simple lang ang buhay eh. Ang mahalaga sa kanila ay sumunod sa doktrina, pasakop sa pamunuan na nagpapatupad ng doktrina. Nasaan na ang mga Judas na yon? Wala na. Nag-disappear na. Inalis na. Pinalayas na sa iglesia. Sino man sila. Hindi sila kailangan ng iglesia. Anay, lumot, agiw, libag. Inaalis talaga sa katawan ang mga yan. Sige ka, wag mong alisin sa katawan mo ang mga yan. Lalo kang papangit. Mga kababayan, Walang anumang probisyon ang Omnibus Election Code na nagbabawal sa anumang relihiyon na gamitin at ipatupad sa kanilang mga miyembro ang inaakala nilang marapat na paraan ng pagboto batay sa kanilang katuruan o doktrina, gaya ng ginagawa ng I N C na kaisahan o unity vote. Kung meron, ay noon pa sana ito ipinagbawal sa I N C. Bakit po walang ganyang probisyon sa Omnibus Election Code? Tatandaan po natin na ang anumang batas, executive order, ordinansa at mga kagaya nito ay nakabatay po sa ating konstitusyon. Hindi maaaring magpatupad ng anumang kautusan ang anumang batas na lalabag sa isinasaad ng konstitusyon. At sa konstitusyon ay nakasaad ang kalayaan ng mga relihiyon na makapagsagawa ng kanilang mga gawain as long as hindi ito lumalabag sa batas. E bakit daw yung ibang relihiyon ay hindi naman ginagawa yon? Yung kaisahan sa pagboto, unity vote. E diretsahang usapan po, hindi nila kayang ipatupad sa mga miyembro nila. Baka natatakot sila na mag-alisan ng mga miyembro at isa na lang ang matira. Sino po? Yung pastor, <laughs> yung leader nila. Siya na lang mag-isa ang matira. Isa pa, paano naman nila ipatutupad ang isang bagay na hindi naman nila nauunawaan? Baka nga hindi nila alam eh na may ganoong aral sa Biblia na kahit siguro nabasa, eh hindi naman naintindihan ang ibig sabihin. Ano ang nilalabag ng I N C sa pagkakaisa sa pagboto? Sige nga po. Sa pagkakaisa sa pagboto, nagsisimula ang pagkakaroon ng iisang adhikain at tunguhin ng isang organisasyon. Ito ang pundasyon ng matibay na pagsasamahan at ng iisang pagkilos tungo sa pag-unlad para sa kapakinabangan ng lahat. Ang espiritu din ng pagkakaisa ang patuloy na isinisigaw ng mga politiko natin para sa kapakanan ng ating bayan. Bakit ninyo pinupuna ang I N C sa ganitong bagay? Inggit ang dahilan. Hindi nyo kasi kayang gawin. Tularan nyo na lang. Paano nga ba nagagawa ng I N C ang kaisahan sa pagboto? Ito ang sagot. Ibigay ninyo kay Cesar ang kay Cesar at sa Diyos ang sa Diyos. Sino po si Cesar? Ang gobyerno, di po ba? Ano ang isang batas ng gobyerno? Pagboto, bumoto. Kaya bumoboto ang iglesia.
Nasa Biblia. E ano ang gagawin? E di gawin. Masunurin sa batas ang I N C. Ibinibigay nila ang para sa gobyerno. Pero sa pagboto nila ay ibinibigay din nila ang para sa Diyos. Alin yon? Yung para sa Kanya. Yung gusto niya. Ano yon? Masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Kaya sila nagkakaisa sa kanilang mga gawain. Nabanggit na natin sa itaas ang ilan. Kasama dyan ang pagboto. Pagka sa relihiyon natin ay wala niyang pagkakaisa na binabanggit sa berso na yan, ay hindi tayo ang tinutukoy dyan.
Bato, bato sa langit, ang tamaan, huwag magalit.